Hmm. Kamusta mga kababayan? Mula Quezon City hanggang Dubai, Los Angeles hanggang Riyadh. Okay, sa lahat ng mga O F Ws at kabataan na nanonood, ito ang inyong hashtag WokwithLan, Pinoy Pulse. Diretso sa punto, walang paligoy-ligoy. Ang SONA ni Bongbong Marcos, isang malaking flop sa mata ng marami. Pero bakit nga ba sumisigaw ang Davao ng Marcos resign? At bakit si Vice President Sara Duterte ang hinintay ng bayan? Kami ngayon ay oh, nasa sixteen thousand subscribers na, no? Malapit na po tayo. Ay di, sobra na, no? sixteen thousand. I-check ko pa. Ah. <laughs> Nakalimutan eh, no? Yan, sixteen thousand three hundred thirty-four subscribers na po tayo, ha? Okay, pero ang target natin ay one hundred thousand subscribers. Kaya mga Kapinoy sa Hong Kong, Singapore, Canada at Australia, i-hit na ang subscribe button, i-like, i-comment at i-share sa inyong mga tropa. Kung gusto ninyong suportahan kami, magpadala ng super thanks please para magpa- magpapatuloy uh, natin ang ganitong klaseng content para sa inyo, syempre. Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na issue, ang bagsak na pamumuno ni Marcos at ang pag-asa na dala ni Sara Duterte. Pero bago yan, isang quick story. Nung SONA, nangako si Marcos na bababa ang presyo ng bigas sa twenty pesos per kilo. Pero mga kababayan, sa palengke ngayon, sixty pesos pa rin. Ano ito? Magic trick na naman? Let's dive in! Mga kababayan, napanood nyo ba ang SONA ni Marcos? Parang teleserye, no? Pero walang happy ending. Nangako siya ng murang bigas, mas magandang ekonomiya at mas maayos na pamumuhay. Pero ano ang nangyari? Inflation rate natin, four point four percent as of June twenty twenty-five ayon sa P S A. Ang presyo ng gasolina tumataas pa rin at ang mga O F W natin sa Saudi, U A E at Qatar nagrereklamo dahil mas mahal na ang padala ah, ng pera pabalik sa Pilipinas. Okay, fact check muna tayo ha. Noong twenty twenty-two campaign, sinabi ni Marcos na babawasan niya ang presyo ng bigas. Pero ayon sa Department of Agriculture, ang average price ng bigas ay nasa fifty-eight pesos to sixty-two pesos per kilo pa rin. Saan napunta ang pangako? Mister President, sa Hong Kong at Japan, alam ninyo kung gaano kahalaga ang bigas sa hapagkainan natin. Pero ang Marcos admin ha, parang naglalaro lang ng Candy Crush habang ang bayan nagugutom. Okay, siguro ha, ang plano ni Marcos ay gawing luxury item ang bigas. Next time, sa S M lang natin bibilhin ang bigas, one hundred pesos per kilo, may free tote bag pa. Pero seryoso mga Kapinoy, hindi ito katatawanan kapag ang mga kababayan natin sa Davao City, Cebu at Iloilo hindi na makabili ng basic needs.
Okay, sa U S at Canada, ang mga Pinoy doon nanonood ng balita tungkol sa Pilipinas at nagtataka bakit, uh, bakit parang laging nasa rewind ang pamumuno habang ang ibang bansa tulad ng Singapore at Malaysia, umaangat ang ekonomiya. Kami dito ha, stuck sa traffic ng broken promises. Kung galit ka na rin sa mga pangakong napako, i-comment mo sa baba, Marcos resign, at i-share sa mga kaibigan mo sa Toronto, Sydney at Dubai. Let's make this go viral, no? Ngayon, pag-usapan natin ang telenovela ng P- Philippine politics, ang Marcos-Duterte feud. Anong twenty twenty-two, sila pa ang unity team, pero ngayon parang Game of Thrones na mga kababayan, no? Si Sara Duterte nag-resign bilang Education Secretary noong June twenty twenty-four at sinabing toxic ang relasyon nila ni Marcos. Pero bakit nga ba? Okay, noong November twenty twenty-four, nag-viral ang Facebook post ni Sara ha, kung saan sinabi niyang may kinontak siyang assassin para patayin si Marcos. First Lady Liza Araneta at House Speaker Martin Romualdez kung siya ang unang papatayin. Grabe ha, parang script ng action movie. Pero bago kayo magmalis, nilinaw ni Sara na ito ay hindi literal na banta, kundi isang babala sa kanyang kaligtasan. Okay, sa isang banda, ang mga galaw uh, ni Sara ay maaaring makita bilang reckless. Ang National Bureau of Investigation ay nag-issue ng sabpa, subpoena sa kanya at may mga nagsasabing ito ay labag sa batas. Pero sa kabilang banda, bakit kailangan ni Sara na magmalaki ng ganitong pahayag? Dahil ba sa pressure mula sa Marcos camp? Ang House of Representatives na kontrolado ng mga kaalyado ni Marcos ay nag-imbestiga sa confidential funds ni Sara. six hundred twelve million pesos na ginastos daw sa hindi malinaw na paraan. Kung si Marcos ang direktor ng pelikulang ito, ang title ay The Empire Strikes Back with Audits. Pero si Sara parang si Darna ha, lumilipad sa gitna ng kontrobersiya at kung ang mga Davaoenyo sumisigaw ng kami ang tunay na bida. Okay, isang O F W sa Dubai ang nag-message sa amin. Kuya, dito sa U A E kami rin nahihirapan dahil sa mahal na pamasahe pabalik sa Pilipinas. Pero nang makita ko ang rally sa Davao, parang na-inspire ako. Si Sara kahit kontrobersyal, may tapang na ipaglaban ng mga Pinoy. Kaya naman, mga kababayan, hindi natin dapat baliwalain ang sigaw ng Davao. Anong masasabi mo sa Marcos-Duterte feud? I-comment mo sa baba at kung nasa Japan o Italy ka, i-share mo ito sa mga kababayan natin doon. Mag-super thanks na rin please para maipagpatuloy natin ang pagbabalita ng katotohanan.
Mga kababayan, ha? Sa Manila, Angeles at General Santos, alam natin kung gaano kahirap ang buhay ngayon. Ang unemployment rate, ha, ayon sa P S A ay four point seven percent noong May twenty twenty-five. Pero ang underemployment, mga trabahong hindi sapat ang kita, ay nasa twelve point one percent. Ibig sabihin, maraming Pinoy ang may trabaho pero hindi pa rin sapat para mabuhay. Oh, si Marcos ay nangako na mas maraming trabaho at foreign investments. Pero ano ang nangyari? Ang kanyang plano na amyendahan ang konstitusyon para buksan ang ekonomiya sa mga dayuhan ay sinalungat ng Senado. At habang si Marcos ay busy sa kanyang U S-friendly foreign policy, ang mga presyo, ang mga presyo ng bilihin tulad ng asukal at manok ay tumataas pa rin, ha? Sa Cebu at Bacolod, ang mga magsasaka nagrereklamo dahil wala, wala raw suporta mula sa gobyerno. O kung si Marcos ang C E O ng Pilipinas Incorporated, siguro ang motto niya ay promise now, deliver never. Pero seryoso mga Kapinoy, ang kanyang pivot sa U S ay paglayo sa China ay hindi naman mali. Pero bakit parang ang mga Pinoy pa rin ang talo? Ang mga O F W natin sa Kuwait at Qatar nagtatrabaho ng doble para lang makapagpadala ng pera. Pero ang gobyerno parang walang plano para sa kanila. Sa Australia at New Zealand, ang mga Pinoy doon ay nagtatanong, bakit ang Pinas kahit mayaman sa resources ay laging nahuhuli? Ang sagot, mahinang liderato. Si Marcos sa halip na ayusin ang ekonomiya ay abala sa paglilibot abroad at pagpapapogi sa U S. Kung O F W ka sa Germany o Malaysia, i-share mo ito sa mga kababayan natin doon. I-comment mo rin, Marcos, trabaho, hindi drama. At mag-super thanks para suportahan ang channel natin. Ngayon, pag-usapan natin si Vice President Sara Duterte. Sa kabila ng mga kontrobersiya, bakit siya pa rin ang hinintay ng maraming Pinoy, lalo na sa Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga. Si Sara bilang dating mayor ng Davao ay kilala sa kanyang hands-on leadership. Noong twenty twenty, sa gitna ng pandemya, siya mismo ang nagbigay ng relief goods sa mga Davaoenyo. Kahit bilang Vice President, limitado ang kanyang kapangyarihan. Ipinaglaban niya ang mga programa para sa kabataan tulad ng Youth Leadership Summit kahit pinutol ang kanyang confidential funds. Hindi perpekto si Sara. Walang leader na perpekto. Ang kanyang mga pahayag tulad ng assassin comment ay nagdulot ng galit sa mga kaalyado ni Marcos. Pero sa kabilang banda, si Sara ay biktima rin ng political attacks. Ang impeachment complaints laban sa kanya na umabot ha, na sa apat noong December twenty twenty-four ay tinawag ng Supreme Court na unconstitutional. No? Kaya naman maraming Pinoy, lalo na sa Mindanao, ang naniniwalang si Sara ang tunay na boses ng masa.
Habang si Marcos ay nagpapapogi sa international stage, si Sara naman nasa ground kasama mga ordinaryong Pinoy. Parang siya ang ate ah, na laging nandyan, no? Habang si Marcos parang kuya na laging busy sa Zoom meetings. Okay, isang kabataan mula sa Taguig ang nag-share sa amin. Kahit kontrobersyal si Sara, siya yung tipong lalaban para sa amin. Hindi siya takot magsalita kahit sino pa ang kalaban. Kaya naman mga kababayan sa Vancouver, Lagu- uh, London at Doha, si Sara ang representasyon ng tapang at malasakit na hinintay natin. Kung naniniwala ka sa laban ni Sara, i-like at i-share ito sa mga kababayan natin. Sa Milan, Guam at Taiwan, mag-super thanks na rin please para maipagpatuloy natin ang pagbabalita ng katotohanan. Okay ha? Mga kababayan, malinaw na malinaw ang pamumuno ni Marcos ay puno ng pangako. Pero kulang sa gawa. Mula sa bigas na sixty pesos pa rin hanggang sa mga O F W na nahihirapan sa mahal na pamumuhay. Ang Pilipinas ay nangangailangan ng tunay na lider. Si Sara Duterte kahit hindi perpekto ay nagpapakita ng tapang at malasakit na hinintay ng bayan. Pero huwag tayong magpadala ha sa emosyon lamang. Suriin natin ang mga issue, magsaliksik at maging aktibo sa politika. Ang midterm election sa May twenty twenty-five ay malapit na. At ang, ang, ang tapos na po pala yon, no? To, talaga sa twenty twenty-eight. At ang boto natin mula Manila hanggang New York ang magpapasya sa kinabukasan ng Pilipinas. Kaya mga Kapinoy, no? Diyan sa San Francisco, Sydney at Jeddah, i-hit na ang subscribe button, i-like, i-comment at i-share. Target natin one hundred thousand subscribers ah, bago matapos ang taon. Magpadala na rin ng super thanks please para suportahan ang aming laban para sa katotohanan. Salamat at hanggang sa susunod na Pinoy Pulse, hashtag WokwithLan. Diyos mabalos, mga kababayan, mabuhay ang Pilipinas!